Bakit nga ba tinatakpan ang mga rebulto o estatwa sa loob ng simbahan ngayong mahal na araw? Mga kaibigan, malamang ay nagtataka rin kayo kung bakit may takip ang mga rebulto ngayong Holy Week o Semana Santa. Ito ay ginagawa bilang simbolo ng solemnidad at pag-alaala sa sakripisyong pag-aalay ng buhay na ginawa ni Jesus. Senyales din ito para sa mga Katoliko na simula ng pag-aayuno o fasting ngayong Holy Week. Tatanggalin ang takip ng mga to sa Easter Vigil na magaganap sa Sabado, na hudyat naman ng pagsisimula ng Linggo ng Muling Pagkabuhay o Easter Sunday. Alam nyo ba na may isang lumang pamahiin patungkol dito na nagsasabing ang totoong dahilan daw kung bakit ito tinatakpan ay dahil ngayong Holy Week, lalo na sa Biyernes Santo, ay yung panahon na pinakamalakas ang enerhiya ng mga masasamang espiritu at demonyo na ang ilan sa kanila ay ginagamit ang mga rebultong ito na dahilan upang sila ay gumalaw, na siyang rason kung bakit ito tinatakpan. Sinasabi rin na iwasan muna ang pag-iingay at kasiyahan dahil baka may magambala kang espiritu o demonyo na maaari mong ikapahamak.